Hello, ma'am. Uh, Canada po. Ano kailangan ko?
A ticket.
Nasa ano lang po, phone. Eto po, ma'am. Philippine Airlines, ngayon, October twelve, eight o'clock. Okay na po. Thank you, ma'am.
Uh, dito na tayo ngayon sa loob ng naia at kung sisilipin nyo, nandoon pa rin sila sa labas. Sinisilip pa rin tayo papasok dito sa loob. At mabigat man sa kalooban natin, kailangan nating ihakbang yung mga paa natin palayo sa kanila dahil may mga pangarap din tayo at may anak din ako na nag-aantay sa Canada. Hindi madali na iwan natin ang ating mga mahal sa buhay. Napakasakit, napakabigat sa dibdib natin yung mawalay sa kanila. Pero kailangan natin gawin yon dahil para na rin sa kanila at saka may pangarap din tayo. Wala tayong dalang sandata pagpunta natin sa ibang bansa kundi yung pagmamahal ng pamilya natin at saka yung binubuo natin mga pangarap.
Sir, good afternoon. Ah, uh, sa Canada.
Philippine Airlines po.
Oo.
Nakapag-online check-in na po kayo.
Oo. Ah, hindi pa ako nagbumili lang ako ng ticket.
Diyan na lang po kayo. Diyan na lang po kayo sa bag drop.
Bag drop?
Opo.
Okay, salamat. Hello. Ito po yung aking ticket.
Ticket, sir. Pero passport, sir. Papunta kayo saan?
Canada. Pwedeng card, card ko na lang ng Canada? Kailangan passport pa? Okay. So, kailangan pala passport ang isushow mo kahit na may mga card ka ng Canada. Oo, hindi, hindi. Uh, kausap ko yung nagba-vlog. Binablog ko kasi, kasi sabi nila, i-vlog ko daw kung paano daw.
Ma'am, check.
Oo, kasi marami kasi mga Pilipino sa Canada na.
Pero kung meron kayong P R card, sir.
Oh, yun ang tinatanong ko sa'yo, di ba?
Yo. Mm-mm. Pag kasi kailangan namin itap tong passport nyo.
Oo.
So, kailangan din namin itap yung P R card.
Ah, pati P R card.
Yes po. Kung hindi po kayo holder ng visa, passport lang po. Pero kung, ay, passport tsaka visa.
Okay. Ah, oo, visa.
Wait lang, wait lang.
Tama-tama, passport saka visa.
Kung hindi, opo, pag hindi kayo, yun pala, pag hindi kayo holder pala ng ganito, ng P R card, visa po.
Kasi yung visa mo, pang entrance mo.
Passport tsaka visa. Pero kung holder po kayo nito, eto po tsaka,
Passport. Okay, salamat ma'am. Thank you sa info.
Makikita nyo na po ito, ma'am. Diyan.
Yes po, sir. Makikita na po.
Okay, thank you.
Passenger de Guzman. Bale, sir, meron kayong mga connecting flight. Manila to Vancouver, Vancouver to Calgary.
Oo. Calgary. Okay.
Yung luggage nyo, sir, is tag all the way na po yun hanggang Calgary.
Wala po akong lagi.
Ay, wala po.
Oo. Ang ganda naman ni ma'am.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Oh, kita nyo mga kaberks. Dito na tayo sa Philippine Airlines. Ang babait ng mga passenger service attendant. Yun.
Hand carry na lang, sir. Lalagyan ko na cabin tag. Sa hand carry po, bawal po ang sharp objects.
Oo, please.
Liquids naman po na more than one hundred.
Opo, wala po.
Wala. Sir, next time ha, ang ano lang po allowed natin is seven kilo.
Okay, okay.
Bale, twelve na po siya. Papayagan ko na lang yun, sir.
Opo. Ah, sige po. Ma'am, thank you po.
Lagyan ko na lang.
Ay. So mga kaberks, kailangan hand carry is seven kilos, walang liquid at walang sharp object or alam nyo na yung mga alcohol and everything.
Yes. Thank you for waiting, Passenger de Guzman. Passport. Pa-double check na lang po ako ng pangalan niyo before leaving the counter. You're going to Vancouver, B R one one six, gate fourteen. Your boarding time is seven twenty-five.
Okay.
Seated po kayo ng sixty-four J.
Okay.
At wala rin po kayong chineck na luggage. Bale, ito sir, temporary pass niyo po mula Vancouver to Calgary.
Oo. Oo, pipila ulit ako sa Vancouver para sa ano, 'di ba?
Yes po, pero pwede na rin yan.
Air Canada.
Opo, pero pwede na rin yung temporary pass niyo.
Okay. Thank you. Have a good day.
Po, have a good day.
Thank you po. So, yun na mga kaberks. Tapos na kaagad. Ang bilis. Hello, sir. Good afternoon po. Vancouver. Thank you. Saan po ako dito? Kahit saan? So, nakita ko ngayon yung difference. Ah, bawal po. Ay, sorry sir ah. Sorry, sorry. Ah, sige po, sige po. Okay. Okay, so andito na tayo ngayon sa loob ng ah, anong tawag dito? Sa airport, International Airport. At chinek nila yung ating bagahe. At from immigration, bawal nang mag-vlog. Tapos bawal din mag-vlog sa metal detector. Tapos, ano ba bang ginawa ko? Make sure na hubarin yung inyong shoes. Lahat ng laman ng bulsa, kung mayroon kayong cellphone, mayroon kayong laptop, kailangan ilabas lahat. At yun, check-in lang naman nila. Tapos na-hold yung aking bag kasi nasa loob ng bag yung, yung drone, nakabox siya. Tapos yung GoPro, saka yung mga battery ng GoPro, chinek din nila lahat. So check natin magkano yung mga alak dito sa loob ng airport. Yung mga ganito kalalaking drinks, eighteen dollars.
Ito nga, fifteen dollars lang, oh, Alfonso. Ganto kalaki. Ganto kalaki. As in, ganto siya kalaki. Sobrang laki. For only fifteen dollars. Wow. Ito yung mahal. Yung Patron. Hello. Meron din ditong Lacoste sa loob ng airport. May pagkain din dito. Pizza, pasta, sandwich, coffee. Ang dami nila ditong drinks.
So dito tayo pinadaan ng mga nagturo sa atin, no? Tinanungan natin sa right wing daw ng naia, doon yung ating departure. So dito tayo dumiretso. Sabi pagdating daw sa dulo, meron daw pababang hagdan at doon daw yung Philippine Airlines papunta ng Vancouver. Pagdating nyo pala dito sa baba, meron din pala ditong mga pasalubong area, yung mga Filipino items, mga Filipino products na pwede nyong bilhin. Marami dito. Medyo pricey ng konti. Siyempre, nasa loob ka ng airport. Pero pwede pa rin, pwede pa rin bumili para ipasalubong sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa. So kung if ever na meron kayong gustong bilhin, nakalimutan nyo, pwede kayong mag-drop by dito at dito na lang kayo bumili. Meron din silang mga nakapak na, nakasealed na mga supot na marami nang pwedeng bilhin or ipasalubong sa mga kaibigan, kamag-anak sa ibang bansa.
So kung meron kayong Philippine money na hindi nyo na nagamit at accidentally nadala nyo dito sa loob ng airport, meron sila rito foreign exchange. So meron ulit silang screening pagdating mo dito sa loob ng, ng, uh, dito mismo, papunta ng Vancouver. So mga kaberks official, nasa buntot tayo ng eroplano. Kasi una, business class, tapos matatanda, tapos yung may mga kids, tapos A, B, C, D, E, F, G, H pa tayo. <laughs> Nasa dulo pa tayo. Nasa dulo tayo ng eroplano. <laughs> Kasama natin dun yung ano, yung buntot ng eroplano. <laughs> So tinawag na yung Group H. Hello.
Thank you. So mga kaberks, back to reality na tayo. Back to work na tayo. Wala nang bakasyon. <laughs>
Hi, good evening, mabuhay.
Good evening. Good evening.
Next aisle, turn right.
Okay. Thank you. Mm, daming, daming bakante dito sa business class, oh.
Nakalipad na yung plane at dito na nga tayo. At another, sabi nila no, na-surprise kami na ten to eleven hours lang daw, nandoon na daw tayo sa Vancouver. Kasi yung sinakyan ko last month, inabot kami ng fourteen hours yata. So mabilis tong nasakyan nating plane ngayon. So lunch time na, ito na yung ating free meal. At meron tayo ditong chocolate cake. Meron tayong, ano ba to? Dinner bun. Tapos uh, meron ding butter na kasama tong bread na to. Tapos meron ding konting salad. Saka itong ating order, two choices of meal. Uh, beef yata, beef caldereta or chicken lasagna. Siyempre, kinuha ko yung caldereta. Alam nyo na, mas gusto ko yung pagkain Pinoy. At ito na, kakain na tayo mga kaberks. <laughs> Sabay-sabay na tayong kakain kasama itong Canadian na katabi ko. Yung isa naman na katabi ko sa kanan is from Visayas. Yung Bisaya naman siya. Meron tayong uh, cutleries dito, spoon, knife, and fork. Sobrang sikip talaga dito sa economy. Tapos andito pa kami sa pinakadulo sa likod. At hindi talaga kami makakilos. Yung katabi ko dito sa kaliwa ko is Canadian na medyo malaki rin. So dalawa kaming malaki talaga. Minsan talaga nag-uumpugan kami. <laughs> So ito na yung pagkain nila. Tara mga kaberks, kain tayo. So merong maliit na screen. Tapos merong charger dito para sa U S B. At ganyan lang kaliit yung screen sa likod ng upuan nung nasa harap. Meron kang remote dito kung magpapalit ka ng channel or manonood ka ng movie, T V, or magi-games ka, meron din dito. So hindi ka maiinip kahit mahaba yung iyong flight. It's either manonood ka ng movie, magi-games ka, or matutulog ka, mag-, magbabasa ka. It's up to you kung anong gagawin mo, but mostly ang mga tao tutulog talaga kasi sobrang haba nga ng biyahe. So maya-maya nagwiwi ako, nandito naman tayo ngayon sa loob ng restroom. Sobrang liit lang nito. Sobrang liit. Ito lang, kasyang-kasya lang ako. Meron silang tubig dito, pero hindi pwedeng inumin. Paano ba to? Paano ba to patayin? <laughs> <laughs> Ay, ayun, kusa pala siya namamatay. Tapos may kung ano-ano nakalagay dito, pabango, pag umebak ka, may lotion, may hand sanitizer. Tapos merong palitan ng bata kung may kasama kang baby, pwede mong linisin dito sa taas, palitan yung kanyang diaper, di ba? Tapos ano pa ba? Yan, mga handle. Pag ayaw lumabas, <laughs> may bowl dyan. At ayan, may mga basurahan dyan at kung ano-ano pa. Napakaliit lang itong cubicle na to para sa restroom, no? So, tulog ulit. Tapos nung mga after four five hours again, pinakain ulit kami para naman sa breakfast. Tapos after that, one hour na pagkatapos namin kumain, nandito na kami sa Vancouver. Ito na yung Vancouver sa taas. So magla-land na tayo mga kaberks.
Thank you.
Thank you for flying with us. Hope to see you again.
Thank, thank you, sir.
I don't know what they're looking for. There's nothing on their seat.
I'm back. Back to work.
Sabi ko back to work, eh hindi ko nga alam kung ano naghihintay sa akin ngayon. Wala akong trabaho ngayon. At pagdating ko ng Calgary, mag-a-apply tayo. Hindi natin alam kung anong applyan natin ngayon. At sabi ko nga, sarado yung golf course kung saan tayo nagtatrabaho dahil winter na. So maghahanap tayo ng bagong trabaho.
Andito na tayo sa Vancouver Airport. Ngayon pupunta naman tayo sa Air Canada para sa connecting flight natin to Calgary. So pagdating natin dito sa Vancouver, nag-scan ulit tayo ng mga documents. Tapos nag-exit ulit tayo ng airport. Tapos pasok ulit tayo, check ulit ng mga bagahe natin, lahat. Tapos check din tong ating uh, ticket papunta ng Calgary. So medyo nakaka-stress pero ganun talaga, yun yung rules. Walang tulog at gutom na <laughs> ulit. <laughs> Haba kasi nung nilakad eh, sobrang haba nung lakarin. So dito na tayo sa letter C.
Kung napanood nyo yung video namin ni Angelo nung sinundo ko siya, medyo familiar na kayo dito sa lugar. Dito rin kasi ako nagpaikot-ikot para iparebook yung aking ticket dahil nga uh, na-delay yung flight ni Angelo noon, pati yung sa immigration niya, na-delay nang na-delay, kaya nagparebook kami ng ticket. So andito naman ngayon sa loob ng Air Canada. Kita nyo na kakaiba yung eroplano nila, no? Sobrang linis saka sobrang ganda, parang bago pa.
Bagong-bago at saka malinis na malinis. Pero maliit lang tong ano na to, tong plane na to. Hindi siya ganong kalaki kagaya nung Philippine Airlines kanina. Saglit lang naman yung flight from Vancouver to Calgary. Mahigit isang oras lang naman. Kaya lang magkaiba lang kasi talaga yung oras ng Vancouver sa oras ng Calgary. So kung eight o'clock na ng gabi sa Vancouver, nine o'clock na sa Alberta. So pagdating namin ng Alberta, nag-adjust ng isang oras yung orasan. So parang two hours, more than two hours yung flight, pero mostly more than one hour lang.
Calgary na tayo mga kaberks. Saan ba tayo lalabas?
Bago ako nagpunta ng Pilipinas, pumunta ako sa Park to Go. Online ito. At pinark ko yung aking sasakyan. Tapos, uh, kinuha yung susi natin ng sasakyan at pinark yung sasakyan natin. Tapos hinatid tayo sa airport. Pagdating sa airport, sabi nila, pagbalik ko daw na pagbalik ko, eh, i-message ko sila or i-text ko sila na ready na ako for pick up para dalhin nila ako doon sa kanilang area. Kasi nasa labas pa siya ng airport. Yung park to go medyo malayo pa. Doon kasi nakapark yung sasakyan natin. So, iwa-warm up nila yung sasakyan. Tapos, i-ready na nila. Tapos, babayaran ko is total of two hundred eighty dollars yata for more than one month na nasa kanila yung sasakyan. At yun na, yung ating uh, entire na flight papunta ng Canada, pabalik dito. So maya-maya lang makikita ko na si Angelo. At maraming salamat sa inyong panonood at maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin nung nasa Pilipinas ako. Maraming salamat sa pamilya ko, sa nanay at sa tatay ko, sa mga hipag ko, pinsan ko, mga pamangkin ko, lahat ng mga nakilala natin sa palengke, lahat ng mga nasalubong natin, nakilala natin sa daan, mga uh, sinyeran natin ng blessings. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana, maski nandito tayo sa Canada, sana suportahan nyo pa rin si Chris Kusinero. At saka, meron po akong YouTube channel, Chris Kusinero Adventures. Sana po ay makapag-subscribe uh, kayo kay Chris Kusinero Adventures. Maraming maraming salamat po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Maraming maraming salamat po ulit.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar.